Mga KaBozskie, bago ka lumabas ng bahay, work man yan, lakad o bakasyon, siguraduhin muna natin na ligtas ang ating tahanan. Dahil tandaan, isang simpleng pagkakamali pwedeng magdulot ng abala o sakuna.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie. JaBoy T V Official. Tips and Ideas.
Kaya sa video na ito, alamin natin ang mga do's and don'ts bago umalis ng bahay. Para iwas abala, para iwas kagastos, at higit sa lahat maiwasan ang aksidente. Unahin natin ang tubig. Do, isara ang main water valve kung matagal kang mawawala. Para iwas tagas, iwas baha. Do, siguraduhin ding walang tumutulong gripo o sirang hose sa lababo, C R o washing machine. Don't. Huwag kang alis nang nakabukas ang gripo o nakasalang ang washing machine. Malaking perwisyo yan pag bumalik ka. Next naman, kuryente. Do I off ang mga appliances na hindi ginagamit, gaya ng T V, electric fan, rice cooker o plansa. Kung matagal kang mawawala, mas mainam na i-switch off ang main breaker, except sa ref kung may laman pa itong pagkain. Don't. Huwag hayaang nakaplug ang mga chargers at extension cords. Delikado at dagdag gastos pa sa kuryente. Next naman, L P G tank. Do! Isara ang L P G gas valve. Don't. Huwag hayaang maiwan naka-open ito. Palaging siguraduhin nakasara ito para sa iyong kaligtasan. Dagdag ten segundo lang yan, pero panatag ang loob mo buong araw. At syempre, bago isara ang pinto, double check lahat. Tubig, sarado. Kuryente, naka-off ang hindi kailangan. Pinto at bintana lock. Simple tips, pero malaking tulong para iwas sakuna at tipid gastos. Next naman, household waste. Do, make sure na hauling ng waste hauler mo ang lahat ng iyong basura bago ka umalis ng bahay kung magtatagal ka para maiwasan ang mga peste, tulad ng pagdami ng ipis, cockroach, dog rats, at iba't ibang insects. Don't. Huwag mag-iwan ng basura, especially yung mga nabubulok para pagbalik mo malinis pa din ang iyong bahay. And last, do, ipag-alam sa ka-close mong neighbor ang iyong pag-alis para sa gayon may titingin sa iyong bahay. From time to time, pwede mo itong ipasuyo sa kanila. Don't! Huwag ipaalam kung kailan ka babalik at hanggat maaari. Huwag ipaalam kung kailan ang balik mo. Other tips, pwede ka maglagay ng mga solar power C C T V para dagdag proteksyon sa iyong tahanan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para maging updated ka sa video katulad nito. KaBozskie, paki-comment naman kung anong precaution tips mo sa ibaba at paki-comment din kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko na ito. This is KaBozskie, Jaboy! Real talk, real stories. Enjoy your vacation, KaBozskie! Thank you for watching!